Narito ang ilan sa mga paniniwala at kasabihan na nakagisnan nating mga Pilipino. Ano nga ba ang pananaw ng siyensya rito? Ang pagbasag ng salamin ay magdudulot ng 7 taon na kamalasan sa buhay. Siyentipikong paliwanag. Ang paniniwalang ito ay marahil nagmula sa karanasan na ang salamin ay mahal at ang pagbasag nito ay isang malaking pagkakamali. Ang 7 taon ay maaaring naging isang hindi makatarungan na bilang, sapagkat ang 7 ay kadalasang itinuturing na mistikal o malas. Walang siyentipikong dahilan para itugma ang pagbasag ng salamin sa mahabang panahon ng kamalasan. Ang pagtawid sa daan ng itim na pusa, superstisyon. Ang pagsalubong sa iyong daan ng isang itim na pusa ay itinuturing na malas. Siyentipikong paliwanag. Sa ilang kultura, ang mga itim na pusa ay kasaysayan ng iniugnay sa mga mangkukulam at sa kababalaghan. Ang paniniwalang ito ay maaaring nagmula sa takot at maling pag-unawa sa mga hayop. Walang siyentipikong dahilan para maniwala na ang itim na pusa ay nagdudulot ng malas. Biyernes at natuon sa ika-13 araw ay pinaniniwalaang malas. Siyentipikong paliwanag. Ang takot sa Biyernes at ika-13 ng buwan ay kilala bilang Paraskevidekatriaphobia. Ang superstisyon ay maaaring may kaugnayan sa mga paniniwala sa relihiyon. May ilang Kristiyano na naniniwala na ang 13 ay isang malas na bilang dahil sa may 13 ang tao na naroroon sa huling hapunan. Ngunit wala itong siyentipikong batayan na nakatakda ang anumang partikular na araw sa kalendaryo bilang malas. Paglalakad sa ilalim ng hagdan, hagdan, siyentipikong paliwanag. Ang superstisyon na ito ay malamang na nagmula sa paniniwalang ang nakayuko na hagdang-hagdan ay bumubuo ng isang trianggulo sa pader at sa lupa na kumakatawan sa banal na Trinidad sa teolohiyang Kristiyano. Sa makatuwid, ang paglalakad dito ay itinuturing na paglabag sa Trinidad at pag-aanyaya ng malas. Ang praktikal na dahilan ay sapagkat hindi ligtas ang paglalakad sa ilalim ng hagdang-hagdan dahil maaaring may mahulog na bagay sa iyo. Kati ng palad ay nagpapahiwatig ng pera. Superstisyon. Kung ang iyong mga palad ay makati, maaari kang kumita o mawalan ng pera. Siyentipikong paliwanag. Ang kati ng mga palad ay madalas na itinuturing na dulot ng tuyong balat o bahagyang pangangati na maaaring sanhi ng iba't ibang mga kadahilanan tulad ng panahon, alerdi o kondisyon ng balat. Wala itong siyentipikong ebidensya na sumusuporta sa ideya na ang kati ng palad ay nagpapahiwatig ng mga resulta sa pinansiyal. Tandaan, bagamat ang mga superstisyon ay maaaring may kahanga-hangang kasaysayan o kultura, mahalaga na tingnan ang mga ito ng may mapanuring isipan at siyentipikong pananaw upang mas mabuti nating maunawaan ang mundo sa ating paligid.